Dima, tingnan mo ako. Huwag ka na mahiya. Bakit hindi mo ako tinitingnan?
Pare, tignan mo na nga si Green para manahimik na.
Tinitignan na kita kung ano ngayon.
Tingnan mo, cheerleader na ako katulad ni Diana. Di ba ito yung gusto mo? Marunong ako mag-hula hoop. Green, umupo ka nga dito. Ang gulo-gulo mo.
Alam mo, Green, ayaw kita. Ang gusto ko sa babae, natural yung kulay ng buhok.
Oo, tsaka gusto niya pink yung uniform, hindi kulay green.
Tingnan mo, magaling ako mag-hula hoop.
<laughs> Tingnan mo, nilalandi ni Green si Dima.
Nagsasayang lang siya ng oras. Hindi siya papansinin ni Dima.
Ayun na sila.
Oo nga. <laughs> Diana, thank you dito sa welcome, Kitty.
You're ring.
Kahit ano para sa best friend ko.
Ah, Diana, hello!
Green, tumigil ka na nga sa pagpapakyut dyan. Hindi mo ba nakikita? Gusto ni Dima yung nakapink. Hindi ka nga niya tinitingnan eh.
Girls, amoyin niyo. Ang bango-bango ng bago kong perfume. Ang sarap ng amoy, di ba?
Oo, Mary, na amoy namin. Diana, tignan mo yung ginawa ko sa kilay ko. Okay ba? Diana, ang swerte-swerte ko naman ikaw yung best friend ko. I love you. Kitty, I love you too. Nasusuka ka na ba?
Sukang-suka.
Ang plastic nila. Akala mo naman perfect yung friendship nila.
Oo nga, lalo tuloy akong naiinis sa kanila.
Alam niyo girls, naririnig namin lahat ng sinasabi niyo. Well, wag na kayong mainggit sa amin ni Kitty. As if naman kayong dalawa hindi nagplaplastikan.
Bye! Mga plastic.
Diana, may regalo ko para sa'yo.
Diana, pabayaan mo na si Dima.
Diana, pabayaan mo na si Dima.
Huwag mo na siyang pansinin.
Huwag mo na siyang pansinin. Girls, sandali lang. Dima, ano ba yung regalo mo sa akin? Nasaan na? Gusto ko makita.
Nagpabook ako ng flight para sa hot air balloon. Pwede tayo mag-kiss dun.
<laughs> Dima, sa panaginip mo, hindi mangyayari yon.
Sabi na sa'yo pare, hindi uubra yung hot air balloon na yan eh. Minsan, kailangan ng extreme. Mag-parachute ka.
Dima, hindi ka ba nahihiya sa ginagawa mo?
Tigilan mo na si Diana. Dima, gusto mo tayo na lang yung mag-kiss sa hot air balloon? Green, tumahimik ka na nga dyan. Ang isipin mo, paano ka magte-training? Wag yung Dima-Dima na yan, tara.
Kev, bakit ba ang dami na i-inlove sa akin pero si Diana hindi?
Pare, hindi naman marami. Si Green lang. Tara na nga, nagugutom na ako. Huwag ka na malungkot dyan.
Blandy, ano ka ba? Bakit mo ako pinigilan kay Dima? Hindi mo ba nakikita? Gusto niya na ako. Anong gusto?
Oh?
Ni hindi ka nga niya tinitignan. Alam mo, Green, ambisyosa kang palaka. Ah, ambisyosang palaka. Eh ikaw, inggiterang palaka.
Alam mo, Layla, naiinis talaga ako sa perfect friendship ni Kitty tsaka Diana.
Yana, naiinggit ka ba?
Oo, medyo naiinggit ako.
So, anong problema? Eh di sirain natin yung friendship nila.
Pwede ba yon?
Siyempre naman, walang imposible sa atin. Alam mo, Karina, mas mahal ako ni Patrick.
Hindi, Gigi. Mas mahal niya ako.
Nakikita mo to?
Ano ba, Gigi? Relax lang. Mahal ko kayong dalawa.
Karina?
Huwag mo nga siyang kausapin. Frogs ka.
Karina, mas mahal niya ako!
Hindi ako nakikipag-usap sa mga traidor. May bago na akong friend, si Gigi.
Anong bagong friend? Ayaw mo lang bumitaw sa boyfriend ko! Para kang linta, no? Oh my God, wala na akong best friend. Ano? Dinidate niya na si Patrick? Ewan ko, naguguluhan ako.
Ice, gusto ko kakaiba tsaka masarap yung mga pagkain sa birthday ko ha, okay?
Ice, huwag mo kami papahiya, kundi masisira ang reputasyon ng cafe mo. Gawa mo akong separate menu, hindi ako kumakain ng isda.
Guys, wala ba kayong tiwala sa akin? Si Diana nga dito nag-celebrate ng birthday niya eh. Kasama niya pa yung maaarte niyang cheerleaders nun ha. Kaya guys, magtiwala kayo sa akin. Ano ba kayo?
Okay, Ice, ayusin natin yung menu.
Julie, dapat merong steak sa menu natin ha. Oh, steak. Good choice yan. Ilan ba lahat ng bisita mo? Tatlo.
Anong tatlo? Baka 30.
Hindi, Ice. Tatlo. Ako, si Ibon, tsaka Bravasti.
Ano, tatlo? Niloloko niyo ba ako? Sinasayang niyo lang oras ko eh. Akala ko naman marami.
Ah, ganon. Ayaw mo. Hindi mo gagawin yung gusto ko.
Mawawalan ka ng customers.
Tatlong customers.
Eh di sige, isa-celebrate ko na lang yung birthday ko sa ibang cafe.
Okay lang, wala akong pakialam. Dami niyong arte, tatlo lang pala kayo. Guys, anong orders nyo?
Sandali!
Sandali, nag-iisip pa kami kung anong orderin.
Nag-iisip pa kami kung anong orderin.
Girls, anong gusto nyo?
Ewan ko, Patrick. Siguro vegan salad.
Ako, tiramisu! Yung may strawberries!
Okay, guys, isang tiramisu, yung maraming strawberries, tsaka isang vegan salad. Okay, sige, gagawin ko na yung orders nyo. Teka, dalawa yung girlfriend ni Patrick? Okay guys, ready na kayo? 8 counts ha. O ngayon, balance nyo yung bola. Guys, tignan nyo to. Dati sinasabi nyo, hindi ko magagawa to. Huwag kang mayabang dyan, akong Captain Ball at ako nagturo sa'yo ng lahat.
<laughs> So girls, pagbilang ko ng tatlo, sabihin natin, "Hi boys!" Diana, wala naman yung boy ko dito. Nat, problema ko ba yon? Kung gusto mo, pumunta ka dun sa cafe, doon ka mag-hi lang.
Nagbibiro lang. Girls, hindi ko alam kung anong nangyayari sa amin ni Max.
Ay, Mary, bakit hindi mo na lang siya kausapin? Para malaman mo. Ikaw naman, Kitty, halatang halata naman na gusto ka ni Timur. Gusto mo rin siya. Puntahan mo, sabihin mo, "Timur, mag-date tayo." Ganon. Okay, susubukan ko. Oo, gawin mo. Tsaka ikaw, Mary.
Girls, ginawa ko na yon, kinausap ko na siya. Pero sabi niya hindi daw siya ready sa relationship.
Si Timur naman, ready. Pero ako yung hindi ready. Ewan ko kung anong gagawin ko.
Ha? Bunny? Anong ginagawa nila dito? Puro boys yung pinag-uusapan nila. Hindi sila mag-aral na mabuti.
Okay, girls, tama na nga yan. Tara na.
Cheerleader, hmm?
Hello boys, kumusta?
Hello, boys! Kumusta?
Oh, sino pa bang magpapasaya sa akin kundi yung baby ko? Hi, Kitty.
Hello, Smiley!
Oh, hi, Kitty. Ah, kailan mo ba ako sasagutin? Kailan kita magiging girlfriend?
Ewan ko, nag-iisip pa ako.
Kitty, tignan mo si Smiley tsaka Diana. Ang cool nila tignan. Eh, paano tayo?
Oo nga, ang cool.
Nat, nakita mo ba yon? Ni hindi man lang ako pinansin ni Max.
Oo nga, para siyang bata. Alam mo, Mary, feeling ko hindi magiging kayo, kaya humanap ka na lang ng ibang boyfriend. Kaya kalimutan mo na yung Max na yan.
Oh, hello girls.
Hello, Teacher Mike. Kumusta?
Girls, may training yung mga boys. Anong ginagawa nyo dito?
Bakit, Teacher Mike? Hindi ba kami pwedeng pumunta dito para bisitahin yung mga basketball players namin? Actually, dinalhan ko ng sandwich si Timur.
Eh, ikaw, Nat, anong ginagawa mo dito?
Well, sinamahan ko lang si Mary. Gusto niya si Max, kaya lang hindi siya pinapansin.
Nat, ano ba?
Girls, umalis na kayo dito. Boys, mag-training na ulit kayo, okay?
Okay, Teacher Mike.
Ah, Kitty, pwede bang pakis?
Timur, hindi pa ako ready.
Girls, hindi nyo ba narinig si Teacher Mike? Guys, may training pa tayo. Tara na, nagsasayang tayong oras. Okay pare, yan na ako.
Okay, boys. Bye!
Max, pare, anong problema mo? Ayaw mo na ba si Mary? Di ko alam pare, ayoko muna ng girlfriend. Max, okay naman siya. Uy bata, hindi ikaw yung nilalandi niya kaya hindi mo alam. Okay, tama na yan, mag-training na tayo. Pero advice ko sa'yo pare, pansinin mo na si Mary.
Leila, kinakabahan ako.
Ano ba yan? Huwag kang kabahan. Ice, nasan yung mga cocktails namin? Okay, keep the change.
Wow, galante yung dalawang yun ngayon ah.
Okay, Leila, sabihin mo, paano natin pag-aawayin si Diana at Kitty? Eh, lagi naman silang magkasama.
Okay, Yana, mamaya sa klase, magpapaalam ako kay Teacher Mike. Pupuntahan kita. Ikaw naman, magpaalam ka sa teacher mo na lalabas ka. Naintindihan mo?
Okay, sige. Mag-iisip na ako ng dahilan para makalabas.
Okay, pagkatapos, kakausapin natin ng seryoso si Kitty.
Leila, genius ka talaga. Ang galing mo.
Siyempre, alam ko na yon. Ang swerte mo, kaibigan mo ko.
Ano, para tayong si Kitty tsaka Diana?
Ano?
Wala akong sinabi.
Okay class, may rules yung school natin. Yung mga girls, hindi pinupuntahan yung mga boys. Yan oh.
Oops! Teacher Mike, hindi ako pumupunta sa mga boys. Alam ko yung rules.
Leila, hindi naman ikaw, tong mga bunny. Girls, kapag nagtitraining yung mga basketball players, huwag nyo silang istorbohin. Malinaw ba yun?
Teacher Mike, binisita lang namin sila. Oo nga, nag-hello lang naman kami.
Diana, hindi lang hello yun. Sigurado nag-kiss kayo ni Smiley.
Dima, tigilan mo nga ako.
At kayong mga boys, huwag nyo pupuntahan yung mga girls kapag nagtitraining din sila. Oh, Teacher Mike, tama ka dyan, tama ka. Sino ba yung mga guys na yan? Kev, yung mga basketball players. Nagkakalinawan ba tayo?
Yes, Teacher Mike, narinig ka namin. Teacher Mike, may I go out?
Sige na, Leila, labas na. Timur, nakikinig ka ba? Kapag inulit nyo pa to, magkakaproblema tayo, okay? Okay na, Teacher Mike, hindi na uulitin. Nat! Nat! Nat!
Ice, ano yun?
Pinuntahan mo rin ba yung mga basketball players, ha?
Ice, sinamahan ko lang sila.
Oh, may isa pa tayong rule.
Karina, umalis ka nga dito. Desk ko to, hindi mo ba nakikita?
Eh, saan ako uupo?
Eh, di kay Green. Karina, halika dito, umupo ka sa tabi ko.
Ayoko, hindi ako uupo sa tabi ng traidor.
Blondie, gusto mo bang umupo sa likod para umupo si Mary dyan?
At bakit naman?
Kasi nararamdaman ko yung mainit mong hininga sa likod ko.
Ano?
Hello, 11th grader. Wala kayong teacher. Kitty, Yana, pinapatawag kayo ng headmaster. Ako? Ng headmaster? Hindi mo ba ako narinig? Pinapatawag ka niya. Yana, pati ikaw, tara.
Oh. Ako? Pinapatawag ng headmaster? Bakit?
Yana, pinapatawag ka. Bilisan mo.
Ah, oo.
Bakit daw ako pinapatawag? Sinabi niya sa'yo? Malalaman mo rin kung bakit.
Oo nga, pumunta ka na lang kaya doon.
Well, pati ikaw pinatawag, di ba? Teacher Mike, okay lang naman magkaroon ng relationships yung mga teenagers, di ba?
Diana, equations.
Oo na, Teacher Mike. Akala mo ba hindi ko alam yung mga equations? Alam ko.
Diana, ano yan?
Bunny plus basketball players equals love.
Diana!
Teacher Mike, joke lang. Kitty, hinihintay ka ng headmaster sa dressing room.
Kitty, hinihintay ka ng headmaster sa dressing room.
Sa dressing room? Oo, doon.
Oo, doon.
Ano to? Nasaan yung headmaster? Ano bang binabalak niyo? Kitty, kailangan natin mag-usap.
Oo, kailangan natin mag-usap ng seryoso.
Ah, ganon. Hindi ako pinapatawag ng headmaster. Niloko niyo ako. Alam mo, Kitty, mabait ka. Kaya ginagamit ka ni Diana. Ano? Anong ibig mong sabihin?
Kitty, hindi mo ba nakikita yung ginagawa niya?
Ginagawa ka niyang minion niya. Sunod-sunuran. Kawawa ka naman. Anong pinagsasasabi niyo dyan? Best friend ko si Diana. Perfect yung friendship namin.
Kitty, tingnan mo nga yung itsura mo. Binihisan ka ni Diana sa image na gusto niya.
Kitty, ibang-iba ka dati. Hindi mo ba naiintindihan? Pinaglalaruan ka niya. Hindi na ikaw yung dating Kitty.
Tingnan mo nga yung buhok mo, yellow. Gusto mo ba yan?
Girls, ano bang sinasabi niyo? Kitty, kaibigan namin dati si Diana, kaya alam namin yung sinasabi namin.
Alam namin kung anong ginagawa niya sa'yo.
Tara, Diana, doon tayo sa cafe. Nat, sandali. Hintayin natin si Kitty tsaka Mary.
Hi, girls.
Hi, Mary. Kumusta yung lesson niyo?
Mabuti.
Hello, friends. Tara, mag-hot choco tayo. Oo, tara. Girls, si Kitty ba yon?
Kitty ba yun?
Girls, anong nangyari kay Kitty? Ewan ko, Diana. Basta nakita ko hindi niya tayo pinansin.
Nagtatawanan si Kitty tsaka Yana sa buong lesson kanina.
Para silang best friends. Okay, tara na. Ice, tatlong hot choco.
Ice, tatlong hot choco.
Kitty, tama yung desisyon mo.
Oo, hindi ka magsisisi.
Anong nangyari? Magkaibigan na silang tatlo? Oo nga, ba't magkakasama sila?
Ah, girls, pang iced tea lang yung pera ko dito ah.
Okay, Ice, dalawang iced tea. Kitty, sabihin mo nga, anong nangyayari dito? Diana, Kitty?
Kitty? Ayaw ka nang kausapin ni Kitty.
Diana, hindi na kayo best friends. Ano?
Anong nangyayari?
Kitty, totoo ba to? Diana, Kitty, kami magsasabi sa kanya.
Kitty, kami magsasabi sa kanya.
Diana, oo, totoo.
Diana, oo, totoo.
Okay, sige. Kitty, good luck na lang sa bago mong friends. Tara, girls. Bye, Kitty. Girls, bakit hindi niyo ako pinagsalita?
Ano namang sasabihin mo sa kanya?
Hindi ka ba naniniwala sa amin? Naniniwala.
Girls, merong mali dito. Hindi kayang gawin ni Kitty sa akin yon.
Diana, ginawa niya na.
Sa totoo lang, hindi ko ina-expect kay Kitty yon.
Hi, girls. Girls, hello. Ano, mamamasyal ba tayo mamaya?
Hindi.
Oo.
Smiley, alam mo ba kung anong nangyari? Si Kitty, trinaydor ako. Hindi na kami best friends.
Diana, ano sinasabi mo? Anong nangyari? Diana, don't worry. Mamamasyal tayo mamaya. Magbabati rin kayo. Hindi ako sasama.
Hindi naman kami nag-away.
Bigla na lang siyang nagbago.
Kasama na siya ngayon sa gang ni Layla at Yana. Hindi ko alam kung anong iniisip niya.
Okay lang yan. Hindi problema yan. Nasa si Kitty. Kakausapin ko siya.
Timur, hindi mo na siya kailangan kausapin pa.
Diana, mamamasyal ba tayo o hindi?
Smiley, wala siya sa mood.
Guys, hindi ko alam kung paano nagawa to ng best friend ko sa akin. Pero feeling ko talaga may mali. Kailangan malaman ko kung anong nangyayari. Kaya lang hindi ngayon. Like this video and subscribe to the channel. Thank you guys for always watching my videos. See you guys. Bye!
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 Seryoso, hindi tayo mamamasyal dahil sa kiting yan.
<laughs> So girls, pagbilang ko ng tatlo, sabihin natin, "Hi boy!" Diana, wala naman yung boy ko dito.
Alam mo Nat, hindi ko na problema yon.
Nagbibiro lang.
Girls, hindi ko alam kung anong nangyayari sa amin ni Max.
Ay, Mary, bakit hindi mo na lang siya kausapin? Para malaman mo, ikaw naman Kitty, halatang halata naman na gusto ka ni Timur. Gusto mo rin siya, di ba? Okay, susubukan ko.
Sinubukan ko din naman eh. Kaya lang si <laughs> Max.
Yung mga guys, hindi dapat... <laughs> Sorry. <laughs> Okay, 1, 2, 3, action. Yung mga guys, hindi dapat pumupunta sa mga girls kapag nagte-training sila.